Sa araw na to, pag-usapan natin tungkol sa mga healthy foods tsaka paano mananatili ang tamang timbang. Siyempre, marami sa atin overweight, gusto natin magbawas ng timbang. Kaya pipiliin natin ang mas healthy foods na kakainin, babawasan yung mga junk foods, fast foods, yung mga matataba, mga cakes, icings. Ito po babawasan natin. Kahit yung mga soft drinks, pinakamaganda po, tubig na lang para hindi tayo tumaba. Itong mga pagkain, bukod sa healthy, tinatawag na anti-stress na mga pagkain. So, tignan natin to. Ang saging, avocado, uh, itlog, mga gulay, mani, tsaka mga isda. Anti-stress vitamin yan. Tsaka very healthy po lahat yan. Pwede natin to kainin. Meron akong lista ng mga pagkain na mabuti sa katawan natin, iba't ibang parte ng katawan natin. Hindi naman to one hundred percent, pero may tulong na rin to. Palagay natin sa utak. May tinatawag tayo na brain food, yung mga mani, maganda sa utak. Isda, mataas to sa omega three fatty acids, good for the brain, good for the heart. Sa puso naman, maganda yung mga red foods, yung mga pulang pagkain para sa puso. Tulad ng kamatis, strawberry, mansanas, maganda yan sa puso. Sa mata, maganda ang carrots, may vitamin A. Pagdating naman sa gulay, maganda yan sa tiyan natin, sa baga. Ang gulay, pampapayat to, mabilis makabusog, mababa lang sa calories, tsaka anti-cancer properties din. At uh, sa tiyan, maganda rin ang yogurt, meron tong good bacteria. At syempre, pampatigas ng buto, uh, milk, tsaka mga dilis, mataas sa calcium. So sana po mas piliin natin yung healthy foods, pero tamang-tama lang yung kakainin, huwag din sosobrahan. At syempre, sasabayan natin ng exercise para maging mas healthy at mas ma-maintain natin ang tamang timbang. Salamat po.